Cellphone?
Oo.
Add mo ako ha? Add mo ako. Ha?
Loadan to eh, paloadan.
Nakatingin siya sa akin.
Dito sa tip, diyan oh.
Papaload siya si Laila.
Ito nga. Lilinis pa nga lang eh.
Papalod ka?
Pupunasan ko pa eh.
Ha? Pengin load.
Sige daw, load, Laila, oh. Bigyan mo load si Tita Beth. Ano binabato niya? Laila. Laila. Laila, Tita Beth, oh. Tata? Ta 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 ta. Laila. Ito ka na? Antok? Sleep ka na? Ha?
One, one lang. Huwag po kayo matakot, no? One lang <laughs> yan. Ba't ba takot na takot ka? Ano kala mo sa akin, torturing ka, gagamitin ko three.
Nag-vlog yan ah.
<laughs> One lang. Oh. One, one gauge. One, two, three.
Ano ba inaano?
Gusto niya pa tayo umiikot.
Alis, alis.
Okay, 106 po, ma'am. So, pwede po kayo kumain muna.
Wala na umiikot eh. Oh.